Marami ang kinilig at napasana all sa latest vlog ng sikat na mukbanger na si Ronnie Suwan, aka Boy Tapang, na siyang kinaiinggitan ng maraming kalalakihan ngayon. Ito ay nang magjowa reveal at i-flex niya sa publiko ang kanyang napakagandang Phil-Am girlfriend na nagngangalang Lj Saterfield, aka Girl Tapang. Marami naman ang na-curious sa ilang detalye sa pagkatao nito. Base sa ilang impormasyon na nakasaad sa official Instagram at Facebook account ni LJ, siya ay nakatira sa Cebu, nag-aral sa University of Cebu kung saan nakabilang sa Banilad Mr. and Miss Nursing 2010 at nagtatrabaho ngayon bilang isang entrepreneur at digital creator. Siya ang CEO ng Lucky J Store PH, owner ng Casa Marquesa, model ng Stasis Model Management, at isa ring content creator dahil may sarili rin itong YouTube channel kung saan mapapanood ang kanyang mga travel vlogs.
Today, i-interviewin po natin yung isa sa pinakasikat na celebrities dito sa Bato, Toledo City. Ay siya nga po ay walang iba kundi si LJ.
So ayan guys, malinaw na malinaw na sinabi ng best friend ni LJ na sikat na sikat na celebrity. At ating panayam, patuloy tayong manood sa mga vlog ng best friend ni LJ para malaman natin kung gaano kayaman nga si LJ. Ang swerte talaga ni Boy Tapang sa love life niya ngayon. Ating tingnan kung gaano kayaman si LJ. Come on!
Ayun na, pasok tayo. Si LJ nga po pala ay siyang may-ari ng Casa Marquesa na siyang isa sa mga resorts dito sa Bato, Toledo City. Halika, pasok tayo. Opo!
Ay! Tao po, uy. Nara si LJ. <laughs> LJ Rebel. LJ sa Telpan.
Uy, ano ginagawa mo dito?
Tama mo, Day.
Wala kang pake.
<laughs> Hoy! Sino yung bakla?
Si Choco, lapit ako sa'yo, ha?
Yeah! Dali lang! Ba't may sabay hawak yun?
Hindi, ano?
Nice, pare.
Message ko sa'yo. Magmahalan lang tayo. Huwag tayo mag-aaway.
So ayan guys, noon Lj Saterfield at ngayon na naman ay si Cherry White. Abangan natin ang anong resulta ng love team na ito ni Idol Boy Tapang. Come on!